Lagayan ng tools. Kasya to siya dyan, oh. Hmm. Kasya siya. Lagyan ko ng padlock yan, eh. Oh, ano. Sa box pa lang, maganda na. Huh? Dumating na yung order ng baso plato yan. What's up, guys? Dito kami sa Cavite. Ah, ito.
Gaano kalaki yung plato doon?
Pwede na ba ito?
Ah, mga ganyan.
Excited na ako.
Ingco Barena. Ayaw. Ganda niya pala. So guys, bumili ako ng barena at grinder. Ang brand na Ingco. Ang ganda. Sa box pa lang, maganda na. Huh? Okay, guys, ah. Barena at grinder para pag may gawin sa bahay. Ito na. Isa. Ito na. Ito. Ingco din yan eh. Ba, malaki din pala. Sakto ba siya dyan? Sakto siguro siya dyan eh. Bari. Ito. Ito yung grinder. Wow. Lagyan ko ng padlock yan eh. Ano, ganda guys. Ingco din. Oh. Lagayan ng tools. Kasya to siya dyan, oh. Hmm. Kasya siya. Isa natin. Oh. Ba. Ang ganda. Ha? Mukhang matibay naman, no? Matibay siya. Eh. Brand niya guys, Ingco. Ordinary. Testing natin.
Reverse. Okay, gumana. Ito yung kasama niya. Ayan. Ayan, okay na yan. Ayan. Para partner siya, may grinder na, may barena pa. Okay. Ang ganda niya. Bala na lang ulang natin.
Ganda
Okay. Gumana, lakas.
Suga na eh.
Ang lakas. Andiyan yan siya. Ayan. Yan siya dyan. Hindi ko para dyan. Ayan, kasi yan siya. Oh. Hindi na siya malagay ang ano. Yung manual. Ayan. Kasi yan siya. Manual. Hindi na malagay yung ano, no? Pero okay lang. Kasya pa. Ah, kasya pa. Ah, kailangan ipit lang. Ayan, kasyang kasya. Eh? Kasya siya. Lagay mo place dyan. Lock na lang.
Hmm.
Taas, taas. Hmm. Hmm. Ayun, lock na. Bit-bit na, oh.
Ayan, dito may mga screw.
Mga screw. Toks. Lagay yung susi dyan, oh. Lagay yung susi dyan. Okay. Thank you, Shopee. Lock natin. May previous, oh. Ang previous niya? Ah. Ito yung previous niya. Vaseline. Tingnan natin. Tingnan natin ito. one hundred to lahat eh. Hindi, dami pala. Dami pala guys eh. seven hundred to eh. Isang dosinang ano.
Tingnan.
one, two, three, four, five,
Ay, mga ganito. Ah!
five, six, seven, eight, Nine.
Sabaw.
Ten. Ang dami.
Maglugas maglugas
Lugawin niya, sanay na.
Ten.
maglugas sira siya.
Ang dami. Ito yung baso kasi guys. Oh. Isang dosina. Hmm. Lagayan pa ng toyo. Ah, ito siguro yung plato. Ayan natin ito. May baso pa. Mm. <laughs> Lagayan ng beer ah. Beer nga. Ang dami guys. Oh. Buksan natin yung plato. Oh. Ito.
Busy na sa tigre. Busy na. Hindi na kabalo mo tingin.
Ah, ito yung plato.
Sa
Yung plato na.
Gaano kalaki imong plato dong?
Pwede na ba ito?
Ah, mga ganyan. Dapat mas flat pa dyan ng konti.
Pwede na ito para may sabaw. Di matapon na.
Hindi, iba naman ang sabaw.
Okay, babasagin.
Ang piraso to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Isang dosina. Isang dosina. Isang dosina ng ganito. Tapos na twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
Lasa mo yung ano?
Bali, thirty na item. seven hundred. Hindi na, lugi, no? Ito, lagayan ng sabaw. Hmm. Hindi naman ito babasagin, eh.
Pwede pa naman
Ito, laki. Pwede na ito. Ah, may puti rin. Parang mug.
Ito ano to? Ah, lagay ng sabaw. Sakto-sakto pag mag, ano ka, bulalo. Natin dito.
Isda ba?
Ayan. Ito siya. So, isang box siya. Yun lang. Mainit eh. Pawisan ko. Yan natin dyan para hindi mabasag. So, yan lang muna. Bye-bye. Ah, sa Tanza, Cavite. Uwi na kami. Na kami dun sa pila ng tricycle. Pareho, nakakupol pa. Galing kami sa bahay. Back to Manila na ulit. Yung pila ng tricycle. Ah.